Sa isang komunidad sa Iloilo ay may mag-inang naninirahan. Ang ina na isang balo ay si Aling Kerok at ang anak naman ay si Pina. Mahal na mahal ng ina ang nag-iisang anak niya. Sapagkat wala ng ama, inisip ni Aling Kerok na ang pagpapalayo sa anak ay isang mabuting hakbang sa pagpapabuti sa ugali ng bata. Nagkamali si Aling Kerok sapagkat nasanay si Pina sa pagsandal sa kanya. Hindi gumagawa ng anumang bagay si Pina na di ikinukonsulta sa ina. Lagi at laging si Aling Kerok ang gumagawa sa bahay. Kung hindi utusan ay maglalaro lang si Pina mula umaga hanggang hapon. Kapag napagod sa kalalaro, matutulog na lang ito o mamimintana. Lagi nang nagagalit si Aling Kerok. Napupuno siya sa galit sa katamarang ipinapakita ni Pina. Ano ba naman, Pina? Pagod na ako rito sa kaluluto, ihayan ka lang at pahiga-higa. Pakikuha mo nga yung sandok. Nag-iinat na bumangon si Pina. Saan pong kunin, inay? Di sa ibabaw ng mesa, saan pa? Halos araw-araw ay ganito ng ganito ang nangyayari sa bahay. Minsan, napakunot noo si Aling Kerok sapagkat nawala sa mesang tahian ang gunting na pantabas. Pina, Pina! Utos nito. Pakihanap mo nga yung gunting na pantabas ko. Tumayo sa pamimintana ang dalagita at padabog na namewang. Saan po ba hanapin, inay? Di dito, diyan, doon o kahit saan, nanggagalaiting sagot ng ina. Ang hirap po namang maghanap, inay. Saan po ba yung dito, diyan at doon? Pamemeloso po ng anak. Ay nako, pamimintana naman yung inaatupag mo. Konting galaw, konting sipag, batang po, oo. Paano uunlad ang buhay mo kung mamimihasa ka sa katatanaw at kapamimintana mula umaga hanggang hapon? Minsan naman, habang naglalaba si Aling Kerok, ay nagulat na naman si Pina sa katatawag ng ina. Sarap na sarap pa naman siya sa pakikipagkwentuhan sa kanyang kaibigan. Pina, Pina! Sigaw ng ina. Po, bakit na naman po? Anong bakit na naman? Lagi ka na nakikipagkwentuhan sa kaibigan mo? Pwede bang pauwiin mo na yan na makatulong din yan sa kanyang magulang? Daldalan kayo ng daldalan. At ikaw, Pina, hanapin mo yung palo-palo ko na matapos na ang paglalaba ko sa damit mo. Saan po ba naroon, inay? Tanong na naman ni Pina. Hanapin mo sa batalan. Galit na sigaw ni Aling Kerok. Lalong nag-init ang ina nang sa pagbabalik ni Pina ay di nito dala ang palo-palo. Wala ka na bang alam gawin kundi makipagkwentuhan, makipaglaro, matulog, kumain, magpahinga, mamintana? Kapag pinapahanap ay wala kang makita.
Pina, magkaroon ka naman sana ng maraming mata. Hindi bibig ang ginagamit sa paghahanap, kundi mata. Mata, Pina. Umiiyak na nagtatakbo sa itaas ng bahay si Pina. Sa sobrang galit ni Aling Kerok ay hindi nito sinundan upang aluin ang anak. Gusto niya mapag-isip-isip ni Pina ang kamalian ng dalaga. Nang manananghalian na si Aling Kerok, ay hinintay niyang lumabas sa silid ang kaisa-isang anak subalit walang Pinang lumabas sa kwarto. Tinawag ni Aling Kerok si Pina pero walang sino mang sumagot sa kanya. Hinanap ng ina sa buong kabahayan si Pina pero wala siyang nakita kahit anino man lang ng dalagita. Humagulgol nang humagulgol si Aling Kerok, nagsisi siya sa mga binitawang mga salita. Pero kahit namumugto na ang mga mata, ay wala pa rin siyang Pinang nakita. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Wala nang Pinang kinagagalitan si Aling Kerok. Minsan ay nagulat na lamang ang ina nang may masulyapan siyang isang halaman na sumulpot sa kanyang bakuran. Dinilig niya ito at binantayan araw-araw. Takang-taka si Aling Kerok nang magbunga ang halaman. Ang bunga ay parang isang ulo na maraming mata. Napansin din ng mga kapitbahay ang kakaibang bunga ng halaman. Nang mag-usisa sila kung ano ang pangalan ng halaman, ay may bahid pa ng luha na sinagot ni Aling Kerok. Pina! May pagmamalaking sagot ni Aling Kerok. Magmula noon, ang pangalang Pina na tawag sa prutas na may mga mata ay naging pinya.